So ayan mga kasuyop, ayan magandang hapon. Dito na ako ngayon sa may malapit sa ano, bumaba nga pala ako ng Kalaklan Gate kasi nga short time na. So dito nga pala ako ngayon sa may hospital ba yan banda. So dito ako ngayon nagpapahinga dahil alam niyo kung bakit, eh malakas na yung ulan din. Oh, ayan mga kasuyop. Nakita niyo na ba? Ayan, malakas yung ulan. So dito muna tayo na papahinga. So mahaba-haba pa naman yung oras. Akala ko kasi na maaligid kasi na kanina. Kasi akala ko merong traffic. So wala naman pala. So ayun, dito tayo antay kasi alam ko bakit, may kasalanan ako sa langit, charot. Kasalanan talaga tayo kasi di natin nadala yung payong. Nakalimutan ko kasi kagabi dalhin pauwi, ayan. Kasi minsan meron tayong katigasan ng ulo kaya ito nangyari sa atin, stranded tayo dito. So ayan, antay-antay tayo habang tumila ang ulan para tayo makadiretso doon. So hindi ko ako pwedeng lumusot doon kasi mababasa ko. Ayan, baka merong ano dito, mabuting puso na papunta doon. Yan, papunta doon. Alam na papunta doon. Baka merong papunta doon, makikisabay tayo. Ayan. Tayo sa payong lang. So may ano kasi ako, may dala-dala ako towel. Kaya pwede kasi baka mabasa yung uniform ko. Ayan. Baka mabasa. Kaya dito muna tayo, antayin muna natin yung magtila yung ulan. Pag pwede na tayong lumusog, ayan. Pag hindi na siya masyadong malakas. Ako kahit ganito lang yan, pero alam ko mababasa talaga ako dito eh. Kaya, ayan. Diba? Dami yung sasakyan dumadaan. <coughs> Parang uubuhin ata tayo nito ah. Sana wag. Ayan, dami mga ano laman ito, baka mga buhangin laman yan. Oh, ayan, mga kasuyop. Medyo hindi na masyadong malakas pero nakakabasa pa rin ba. So antayin na lang natin na tumila talaga ng husto. So ayan, update ko lang kung bakit ako dito nag-stop kasi nga, stop kasi nga, yun nga, malakas ang ulan. Ayun, update ko lang kayo. Mag-ingat kayo palagi dahil kabugso-bugso at pabigla-bigla ang ulan.